Last time, I guess uh, kahapon, uh, gumawa ako ng isang video. Kumbaga, present ko yung initial reaction ko about doon. <clears throat> Yung about sa issue ng oh, lumipat sa church kasi ganito, kasi ganyan. Anyway, tingnan po natin. Siyasatin po natin mabuti yung buong video. Then, let us give some thoughts about this. So, let's go.
Eh, dito tayo. Itong taong to, ang sabi niya, lilipat lang daw siya ng church.
Ay, may kilala akong ganyan.
Hindi naman daw siya mawawala kay Lord.
Ay, kilala ko talaga yan.
Two points agad yung sinabi nito. Sabi daw ng kapatid, lipat ng church, tapos sasabihin na, hindi naman daw lalayo sa Lord. Okay, so um, maybe, ito ha, tingnan natin. Maybe the focus of this is about a certain Christian who decided to go to another congregation na kung saan marahil doon siya lalago. Well then, I understand na mayroon tayong mga kapatid sa Panginoon na malamang sa malamang hmm, nakaranas marahil ng, let's say, sorry for the term, but toxic culture. Or let's say, merong maling teaching na naituturo na doon. O baka, wala, it, they doesn't care or whatever, diba? Ang point doon, wala namang perfect na church kasi, but it doesn't mean na we can we can gaslight those people na nagpasya na pumunta ng ibang ibang evangelical church, kumbaga. Okay? But anyway, let's continue.
Di-devotion pa rin naman daw siya. Magpe-pray pa din naman daw siya. Lilipat lang naman daw siya ng church.
Mm, doon pa lang sa ating napanood, kumbaga parang pinipinpoint na, eh, who cares kung magde-devotion ka pa rin, o magbabasa ka rin ng Bible even though you are on other congregation, so to speak. Mm, I don't know kung ano yung parang motive ng video na yan, but it sounds like cultic. Hmm. Take note, the church as a whole, buong mundo ang ibig kong sabihin dyan, is the body of Christ. Kumbaga, ano man yung pangalan ng denomination, basta andun yung pinaka-essential ng faith, God's existence, Trinity, the, the divinity and humanity of Christ, death and resurrection, salvation by grace through faith in Christ, the Bible as inspired, preserved, and authoritative Word of God. Napakahalaga yon kung tutusin. Eh kung church na yon, for example, kung saan siya lumipat, ay eh, doon siya makaka, ano tawag dito, makapag-grow yung kanyang faith, then we must have to support them and pray for them. Hindi yung tipong manggagaslight pa man din. Ano ba yan?
Hindi naman daw siya magbabackslide.
Ay, may ganun ba? May ganun?
Be, matatapos na twenty twenty-three. Ano nangyari?
What if there is something wrong na naging dahilan para lumipat ang isang mananampalataya sa ibang congregation, so to speak? Kasi ganun lang po yun. Kasi ang naging problem, I think, sa video ay ito. Gaslighting, guilt-tripping, agad-agad judging na with hypocrisy. Now, kung um, kapatid, kung, kung mayroong mang isang kapatid na nagkasala, hindi yung tipong ipagmamarites. Diba, andyan yung pag-advise, pag-pray. Kasi, alam nyo, araw-araw sa araw-araw na nangyayari sa buhay natin, um, maraming mga pangyayari na it's either ikakalago ng faith o hindi. Eh, doon pa nga lang sa mga nagsasabing mga former Christians sila na naging mga unbelievers or naging mga atheists, so to speak. What if tayo pala yung reason, no? Lahat tayo ay nagkakamali, lahat tayo nagkakasala. Ang pinaka-pinpoint lang natin, nawa, magkaroon tayo ng, okay, accountability, totoo yan. Maging disiplinado tayo, okay. Pero what if meron tayong kapatid na nagkasala talaga? Agad-agad ganun yung gagawin? Guilt tripping? Kapatid naman, paano kung meron siyang mga questions na halimbawa about sa kanyang faith, di ba? Tapos ganyan. Alam nyo kasi, sabi nga ng isang libro na Desiring God, let me quote here, Christians sin after conversion. The church is a company of forgiven sinners who wrestle against their own remaining sinfulness every day. Alam nyo, kung halimbawa man, two options lang. Let's say yung isang kapatid, nag-decide siya na lumipat ng ibang church na kung saan mukhang nakakapagturo ito ng biblical teaching talaga pirmi. Let us pray for them na lumago sila sa pananampalataya at yung love ng Panginoong Jesus ang mamayani sa kanya. Hindi, hindi yung tipong i-guilt trip pa or whatever. And what if yung isa na namang isang kapatid, kumbaga, nagkaroon siya ng doubt, nagtanong, tapos bigla-bigla sasabihin yung huwag ka na magtanong kasi ganito, kasi ganyan, or else, blah, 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 blah. Tapos nakita naman ng taong to yung hypocrisy doon sa naturang group. Tapos umalis. Ibig bang sabihin, sasabihin natin na, hmm, hayaan na natin yan. Si Satan ang bahala dyan. Huwag ganun, kapatid. Alam mo, ano, may mga nakakausap na ako ngayon ng mga atheist friends ngayon na, well, they have reasons why they left the faith. Okay? But then, does it mean na dahil doon, itatrato natin na parang iba? Di ba nga sabi ng Panginoon, love your neighbor as you love yourself. Sabi pa nga niya, love your enemies and pray for those who persecute you. Di ba? So, On the context sa mga kapatid na lumipat ng ibang gawain na kung saan sila lalago, let us continue to pray for them. Let us continue to, to ayun, kumustahin, ganyan. Let us always pray that the love of God will remain on him or her. O kung halimbawa yung kapatid na yun ay parang, nat, kung let's say, natisod o nagkasala, imbes na i-gaslight, ipag-pray, suportahan, ipaalala yung disiplina, ipaalala yung restoration. Hindi yung i-chismis pa yun sa labas o public condemnation pa man din. At kung meron mang tao na nagtanong about sa faith, especially sa mga tough questions ng buhay, let's explain to them why Christianity is true. Let's pray for them. Tulungan din. Hindi yung nagigilty trip tayo, ganyan. Come on. Kapatid, hindi po ito competition. Naalala ko yung sabi ng isang pastor na ganito, hindi po ito pabilangan, hindi po ito competition. Ito po ay pagsuporta na sa bawat mananampalataya. Ito po ay pasunuran. Ito po ay may kinalaman sa kung paano tayo sumunod sa Panginoon in any way, shape, or form. Kaya, kapatid, let's think about this. Magbulay-bulay tayo. At kung sa mga kaibigan natin na nakaranas ng ganyan, patawarin nawa, patawarin nawa ng Panginoon ang bawat tao na nagsasabing Christian pero gano'n ang ginawa. Masakit. It is painful na dahil sa spiritual pride na yan, ganyan ang nangyayari. Alalahanin natin ang ating Panginoon. Magrepent, magtulungan, ipakita yung love ng Lord sa bawat isa. Huwag naman sana tayong mag-guilt trip naman, kapatid.